Hayaan ninyo ang mga batang lumapit sa akin. Mga kapatid, mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat at nasa ika-17 araw na tayo sa buwan ng Agosto. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Napakagandang pagnilayan natin ng mabuti yung mga mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na ng ating Ebanghelyo. Ang ating Ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo Kapitulo 19, versikulo 13 hanggang 15. Dito napansin natin, gaya ng sinabi ko kanina, sinabi ni Jesus, hayaan ang mga batang lumapit sa akin. Ano ba ang mayroon sa mga bata na ginamit ito ni Jesus bilang isang pagsasalarawan upang makapasok sa kanyang paghahari? Ang mga kabataan, sa kanilang murang edad, wala silang kamuwang-muwang, hindi nila alam kung ano ang mga nangyayari. Madali silang turuan, nakikinig, napakababaw ng kaligayahan, at higit sa lahat, masunurin. Ito yung mga pag-uugali na hindi makikita halos sa lahat ng mga matatanda na medyo may edad kumpara sa mga kabataan. Alam nyo, habang tumataas ang ating edad, minsan tumataas din ang ating pride. At minsan, hindi natin kayang magpakumbaba. At dahil doon, yung mga maliliit na mga problema ay lumalaki. Minsan, napansin natin na para wala naman sanang problema, pero bakit nagkaroon ng problema? Dahil ito posible sa ating hindi pakikinig. Dahil posible, dahil ito sa ating pag-uugali na hindi tayo marunong umunawa, hindi tayo marunong magpakumbaba. Kaya ito yung pinakasentro na bakit sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, hayaan ninyo ang mga batang lumapit sa akin. Ang mga bata, sa kanilang kakayahan, hindi sila marunong magsinungaling kung hindi sila tuturuan ng mga nakakatanda sa kanila. Kaya sana mga kapatid, magkaroon din tayo ng pag-uugali gaya ng mga bata sa pakikinig, sa kababaang loob, sa pagiging pagkamasunurin, handang matuto.
Itong pinaka-basic na mga pag-uugali ang siyang mayroon sa mga kabataan natin na sana mapanghahawakan din natin habang tumataas ang ating edad at habang tumatanda tayo. Kaya siguro, mga kapatid, maging masigasig tayo. Ipagdasal din natin ang ating mga kabataan. Turuan natin sila ng mga mabuting asal upang sa gayon ay lumaki silang masunurin, may takot sa Diyos, at mapagmahal. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magkaroon ng pag-uugali ng isang bata. Handang makinig, umunawa, masunurin, at mapagpakumbaba. Turuan mo kaming maging masigasig. Amen.